Magandang araw po, si Doctor Willie Ong po ito. Ngayong araw, tuturuan ko kayo tungkol sa tamang pagkain at syempre pag-iwas sa mga makolesterol na pagkain. Lagi, to, lagi po natin ito naririnig, di ba? Umiwas sa mga matataba, makolesterol na pagkain kasi pwede nga magdulot ng sakit sa puso at pagbabara sa ating mga ugat. Meron po ako dito isang model ng ugat sa ating puso. Bali, ito po yung cross-section ng ugat sa puso. Pag hinati nyo, ito yung makikita. Kung bata pa tayo at healthy tayo, ganito po ang ugat natin, malinis, napakaganda ng daloy ng dugo. Pero kung kumakain ng makolesterol, naninigarilyo, very stressful, pwede na magbara itong mga cholesterol. Nakikita nyo, madilaw po yan. Pag ganito na po, sa stage three, medyo mahina na ang daloy ng dugo. Pwede na sumakit ang dibdib at magbara. At pag umabot dito, halos di na makapasok yung dugo. Almost heart attack na yan. Dito po, atake sa puso na yan. fifty percent po ng inaatake sa puso ay namamatay. Kaya mag-iingat po tayo dito. Simple lang po pag-check ng cholesterol. Blood test po to. Pag less than two hundred, normal yung cholesterol. Paglampas ng two forty, mataas na po yan. Paglampas ng two eighty, masyadong mataas. So meron tayong magagawa para ibaba yung mataas na cholesterol at maging healthy. Siyempre, yung mga matatabang pagkain, karne, baboy, baka. Konting iwas. Pwede naman kumain pero yung laman lang po. Sa isda po, hindi po bawal, inuulit ko, hindi bawal yung taba ng isda. Actually, healthy yung taba ng isda, mga bangus, salmon, kasi meron siyang omega three fatty acids, eh, makakatulong yung taba ng isda at pagkain ng isda. Ito lang po bawal. Okay, sigarilyo po, dapat po itigil. Isa dun sa nagbabara talaga sa maugat natin ay sigarilyo. Mga naninigarilyo, ayon sa pag-aaral, uh, minus six years sa haba ng buhay. Talaga umiikli ng buhay. Pwede pa magdulot ng lung cancer at emphysema. Pagdating po sa alak, pwede naman uminom pa konti-konti, siguro isang beer, isang wine glass. Pero para sa akin po, kung hindi po kayo umiinom ng alak dati, ang advice ko, wag na lang uminom. Kasi kung mag-uumpisahan niyo ang pag-inom, pwede umabot sa heavy drinking at pag-alcoholic na, syempre mahirap na pigilan. Uh, minsan na aksidente at nasisira yung atay, nagkakaroon ng liver cirrhosis, liver failure. Delikado po ang sobrang pag-inom ng alak. Kaya iwas na lang. Huli po, sa, ito po ang healthy plate, no?
Ito po yung plato natin. Dapat yung dami ng kanin natin sa plato ay one-fourth lang. Konting-konti lang. Dito lang nilalagay yung kanin. Ang kalahati ng healthy plate natin dapat puro gulay at prutas. Kaya dadamihan ng gulay, konti lang yung carbohydrates, kanin, at konti rin yung ulam, yung isda, protina, pwedeng tofu, pwedeng konting karne. Ganito po ang tamang healthy plate. So sana po nakatulong itong tips ko para maging healthy. At kung talaga mataas ang cholesterol at di makuha sa diet, pwede rin naman uminom ng gamot. Merong murang gamot sa mga generics ng botika na makatutulong po sa inyo. God bless po.